Wala na naman kawala si Kim Chiu sa mga pang-aasar o kantyaw ng kanyang Showtime co-host. Matapos kasi itong batiin sa sunod-sunod na awards nitong natanggap kung saan kasama rin sa sumungkit ng parangal ang dalawang shows nila ni Paulo Avelino na Linlang at What's Wrong with Secretary Kim? Tanong ng host at kung si Paulo ba ang lucky charm ng aktres. Oo, si Ogie Alcasid yun.
Talbog. Si O, nagtanong, di ba?
Oo. Oh, actually, ang swerte-swerte talaga, sobrang blessed si Kim Chiu dahil yung apat na shows kung saan naroon siya ay wagi sa Asian Academy Creative Awards.
Oo. Ay, wagi. Oo.
Yung Linlang nga bilang Best Drama Series, Best Adaptation of an Existing Format naman ang What's Wrong with Secretary Kim, Best General Entertainment Program naman ang It's Showtime, at ang Best Music or Dance Program naman ang ASAP in Milan, di ba?
Yes.
Also, ang swerte kasi yung four shows na yon kasama si Kim.
Oo, kaya tuloy, sinabi yun ni Ogie Alcasid, no?
Oo. Oo.
Lucky charm mo ba?
Na, oo.
Na parang ang ganda-ganda mula nung ano, sabi nga niya nagpasalamat siya dalawang shows natin kay Paulo, 'di ba? Special mention siya kay Paulo na dalawang shows natin ay wagi, 'di ba? Ibig sabihin kaya nag-bat in doon si Ogie
Oo.
Alcasid.
Alcasid na Prince Charm, ano, Lucky Charm mo ba?
Lucky charm mo ba?
Si Paulo na natawa talaga siya na parang na on the spot siya, 'di ba? Parang ayaw niya sagutin pero ngingiti-ngiti siya.
Yun yun. Pero ako naniniwala ko na lucky charm nila ang isa't isa.
Lucky charm nila ang isa't isa.
True.
Kasi di ba, kung nanalo si Kim Chiu doon sa Seoul, sa International Seoul,
Oo. Soul.
Soul.
yung Seoul ba yung damit?
<laughs> Soul naman yun.
So, yung Seoul International Charbadet, ano ba yung Seoul?
Soul yun!
Ibig sabihin, best actress siya para sa nila.
Nung isang araw, soul ah.
Eh, di ko nga alam yan.
Ulitin mo.
Oh.
Di ba?
Soul.
Yung Seoul, doon sa bang bansa yan?
Oh. <laughs> Korea.
Seoul? <laughs> Sa Korea? Sa Korea, ibig sabihin nun, lucky charm nilang isa't isa dahil una, nanalo ng best actress si Kim. Nanalo ng best actress sa Gawad Pasado si Paulo.
Oo. Yes.
Nanalo yung parehas ng show na pinagsama nila, na pinagbida nila, yun din lang at saka What's Wrong with Secretary Kim. At ang balita ko ha, kung di ako nagkakamali, correct me if I'm wrong, mga KimPau, na si Paulo ang bagong endorser ng isang motor.
Secretary. Oo. Ng isang, oo, motor.
Tama ba?
Yes.
Isang motor ha, yun ang pagkakaalam kasi nagchat sa akin si Paulo eh.
Oo.
Sabi niya, ay siya ba?
Hindi, siya nga. Oo.
O.
Tinanong nga siya ni Gretchen Ho na host nung ano na yon, araw na yon na ano, na parang yung kumusta naman ang puso mo.
O yun. Oo.
Sabi niya, sakto lang. Sabi niya ganon.
Sakto, yun. Endorser, di ba?
Ibig sabihin, kahit saan siya pumunta, lagi na lang tatanungin si Kimmy sa kanya.
Si Kim.
So, totoo talaga din ang balita na
Oo.
Oo.
siya ang endorser noon, di ba?
Oo,
Di
Oo, siya.
oo, oo.
ba may napabalita na hindi raw siya, di
O, siya yun.
Oo,
O, tama, di ba?
ba?
siya.
Kaya, swerte sila sa isa't isa dahil tuloy-tuloy ang blessings na dumarating sa kanila, di ba?
Siya. Blessing. Kung meron kay Kim, meron din dumarating kay Paulo.
Oo. It's a tie, kumbaga, di ba?
Ibig sabihin, Prince Charming sila.
Lucky charm nila ang isa't isa.
Prince Charming tuloy.
<laughs> Tama naman.
Lucky Charm.
Prince Charming ni Kim Chiu, Si Paulo,
Charming niya. Oo. Uy, muntik ka na masalubsob dyan.
Oo.
parang si Gabby Concepcion tsaka Janice de Belen, yung ikaw ang Prince Charming, yung movie nila dati, di ba?
Oo. Oo, oo.
Correct.
Parang ganon.
Mr. Right ni ano.
Oh, ikaw ang Mr. Red Paulo, ganon.
Oo.
Siyang cupcake ngayon sa buhay ni Kim Chiu, ganon.
Tapos, correct, oo.
Kaya talagang bongga-bongga ang kanilang career parehas dahil nga best actor, best actress, tapos yung dalawang show sila ay nanalo din ng awards. Kaya lucky charm nila ang isa't isa, di ba? <laughs>